Magandang araw! So eto na nga mga mare, for today's video, magkakanvas na kami ng sidecar para sa aming nabiling bagong motor. Yes mga mare, na-share ko na nga sa inyo last time ang dahilan kung bakit kami bumili ng motor kasi gusto nga namin siyang lagyan ng sidecar. Kasi nga po, yung e-bike namin ay hindi po namin magamit ng malayuan. Ito naman pong sasakyan namin na four wheels, eh medyo malakas yung gas, kaya naman sabi namin kailangan namin ng matipid at makakagala kami ng malayo.
At
Ito na nga mga mare, nakarating na kami sa pagawaan ng mga tricycle, motor, sidecar, et cetera, so on and so forth. Ipinakita na rin namin sa kanya yung design na gusto namin para sa aming sidecar.
Pero
Syempre, may mga ipapadagdag pa kami, ipapabago doon sa design ay pinakita namin kay kuya o kay sir.
Ito
Ito nga pala yung design na pinakita namin kay sir, kay kuya, or sa gumagawa ng tricycle or sidecar.
Nirequest
Request namin na full stainless na yung ilagay kasi nga mas matibay ang stainless compared sa mga bakal.
Nga
Pala mga mare, may nag-message sa akin about dito sa papagawa namin full stainless. Sabi niya, ipacheck mo na raw po sa L T O kung pwede pong full stainless. Gusto ko lang po magpasalamat dun sa nag-message sa akin to remind us na bawal po yung mga full stainless kapag sa L T O na po magpaparehistro.
Pero
Pero yun na nga po, gusto pa rin po sana namin siyang ipa-full stainless tapos papipinturahan or lalagyan na lang po ng sticker para hindi po siya magmukhang full stainless. So nag-message po sa akin, yes po, tama po kayo na bawal po sa L T O magparehistro ng full stainless. Kasi nga po, ang dahilan po nila is nakakasilaw daw po iyon. Pero syempre, hindi pa rin naman po ako sure kung same pa rin po yung policy nila about doon. So eto na nga mga mare, yung mga gusto namin ipadagdag sa aming sidecar. Gusto po namin na meron pong compartment yung aming sidecar. Yung pwede pong lagyan ng mga tools, gamit, o kaya ng mga pagkain. Pwede rin po yung mga papeles nitong ating motor. Bali sa ilalim lang po yon ng mismong upuan po. Gusto rin po sana ni Mudrabel sa maglagay ng extra seat para po sa mga apo niya if ever nandito po sa amin. Nga pala mga mare, wala pa po pala akong lisensya ng motor, kaya naman po kukuha po ako at mag-aaral ako sa driving school. Dahil manual po yung nabili naming motor, syempre yun pong manual na motor po ang pag-aaralan ko at kukunin kong lisensya. Tapos eto mga mare, nag-down muna ako ng five thousand pesos. Actually, kahit daw one thousand pesos lang daw po muna ang i-down, okay lang daw po sa kanila. Alam ko, may mga magtatanong kung magkano po yung presyo ng sidecar na ipapagawa po namin. Para po sa mga magtatanong at gusto magkaroon ng idea kung magkano po, forty thousand pesos po ang presyo niya. Full stainless na po yun at naka-upholstery na po yung mga upuan niya. Hindi ko po alam kung mura yon or mahal, pero hindi na po ako humingi ng discount, pero sinabi ko po sa gumagawa, make sure na matibay po yung sidecar na gagawin. Kasi nga po, nakikita naman po siguro niya na malaki po ang mga sasakay. Abay, literal na mga bigatin. But anyways mga mare, excited na po ako sa kalalabasan po ng sidecar na aming ipapagawa. O siya mga mare, hanggang dito na lang muna po ang ating video for today. Thank you for watching. Babush!